Anong lugar to? Ba't niyo sulat?
Hindi, hindi po nila nila.
Ano nilalagay? Hmm, okay. Tingnan natin. Tawagan natin to. Hmm. Sino sino? Hindi nilalagay. So, tinatawagan nun namin lahat ng mga nag-aano ngayon.
The subscriber cannot be reached. Please try again.
Hindi yayaman yung subscriber niyan. Cannot be rich. Hindi na yayaman yun. Wala kayo sa akin. Sayang. Eh, cannot be rich eh. Mm. Can be rich. Eh, kung can be rich, yayaman yan. Hindi ba? No? Hindi kayo naniniwala sa akin eh. O, yung jackpot question natin, alaman nyo. May ten na ang Wowowin two thousand fifteen. five, ten, fifteen. Eka nga. Tama yun. five, ten, fifteen. Anong araw? Oh, yun ang mga tanong sa inyo. Sige. twenty thousand po yan. Jackpot yan. Sa ating po mga sponsors, na gusto nyo pong mag-sponsor sa Wowowin, at the same time, makakatulong na rin ho kayo. O, matago tayo. Yan sa namin. Globe, Smart. Bigay kayo ng sponsorship dito.
Hello po.
Hello, magandang gabi.
Hello po.
Hello, magandang gabi.
Magandang gabi po.
Ah, sino to? Ano pangalan mo?
May Ann Luha po.
May Anluha.
Kuya Wi- Opo.
Bakit? Ba't ka, ba't, ba't ka, ba't ka umiiyak?
Ay, hindi po. <laughs> Apelido ko po yun, sir.
Apelido mo ang luha. Okay. Okay na ba kung sino ang kausap mo?
Opo, si Kuya
Okay, magandang gabi sa'yo. Taga saan ka? May, May Ann.
Taga Oriental Mindoro po, Kuya Wil.
Dito. Aba, nandito ako ngayon sa Puerto Galera. Dito ka lang ba?
Ah, ano po kami, sir? Sa Kinamalayan po, Oriental Mindoro.
Mga taga Oriental Mindoro, magandang gabi sa inyo. Mga taga Puerto Galera. Hello! Nandito ako ngayon. Eto, nakikakapitbahay nyo ngayon. At uh, sa lahat ng mga pulis dyan, D P O S, mga barangay, mga kapitan, eto lahat ang namumuno to. Maraming salamat dahil well-disciplined ang mga tao dito. Wala talagang lumalakad. Mga ano, kaya maayos eh, ha? Okay, thank you.
Oh.
O, meron ang trabaho mo?
Ah, sa ano po, secretary po sa Feed Supply po, Agricultural and Feed Supply.
Ay, wala kang trabaho ngayon, di ba?
Ah, tuloy pa rin kasi mga feed supply po yung aming tinda eh. Hindi pwedeng mawala, sir.
Oo, pero pumapasok ka ba? Di ba bawal umalis ng bahay? Hello?
Hello po.
Saan ka nagtatrabaho ngayon? Sa bahay ka lang?
Sa tita ko po.
Ah, nandun ka lang sa bahay ng tita mo?
Opo.
Ah, okay.
Opo.
So, ano trabaho ng asawa mo?
Ay, tigil po siya ngayon. Sa ano po siya, cockpit employee po siya.
Ano kakapuwit? Anong kakapuwit?
Cockpit, sir.
Ah, cockpit. <laughs> Okay.
Opo.
Okay. Okay, may tanong ako. Tinanong ko na to. Nanonood ka ba kanina?
Opo, sir.
O, nasagot na. Kailan nagsimula ang Wowowin sa G M A seven? Tama yun, May ten, two thousand fifteen.
Ah,
Anong araw?
opo. Sunday po.
Okay, okay. Namumuro ka na, twenty thousand. Anong oras?
Anong oras po?
Oh, one, two.
six P M, sir.
Nako, mali, mali. Sayang, hindi nakakuha yung jackpot question. Ayun na. Nasagot mo na lahat. Nakuha mo na. Nako. Search na kayo. Hindi.
Opo.
Mali, mali. Sayang. Hindi bale. Wala kang talo. Tiga dito pala to.
Opo.
Pero yan, meron ka namang five thousand! O, five thousand. Pwede na yun, oh, di ba? O,
Opo, malaking tulong na po yun, sir. Thank you po.
okay. Bait naman ito. Sagot niya, eh, Sunday eh, no? Hmm. Sagot na niya eh, Sunday. Oras lang hindi niya sagot eh.
Opo.
Pero jackpot kasi yan. Di bale?
Opo. <laughs>
Ma, teka muna, teka muna, teka muna. Baguhin natin. Eh, mabait. Bakit may trabaho ka naman eh. No? Okay ka naman? Ano?
Sa tita ko po, tumutulong po ako sa tita ko eh.
Okay, at least yung five thousand, makakabili ka na ng kahit papano, di ba?
Opo, sir, malaking tulong na po.
Hmm, bait naman ito. No? Bait. Kasi kanina, may tinawagan ako, di ba?
Opo.
O sige, ganito na lang.
Nanonood po ako, nakatutok po ako, sir. Tuwing hapon po, pagkakauwi ko galing trabaho, nakatutok na po ako sa inyo.
Okay, tama.
Walang mapakasakali.
Babaguhin ko na. Yung kanina ko nang tinawagan, ay, meron ka na sampung libo. Meron, sampung libo ka na rin! O, di ba?
Maraming salamat po.
Eh kasi may meron tayong question na twenty thousand jackpot. Baka makuha niyo yun eh. Makukuha yun. Pero anyway, meron kang sampung libo. ten thousand para sa'yo.
Opo.
Padadala ka agad namin bukas yan.
Thank you po.
Okay, ano gusto mo sabihin sa iyong mga kababayan dito?
Ah, um, ano po, mag-ingat lang po ngayong ano, ngayong quarantine po.
Mag-iingat lahat, huwag lalabas ng bahay, di ba?
Pag po lalabas ng bahay, opo.
O, sige ha, maraming salamat sa iyo. At uh, si Marian na Perez Luha, taga rito po siya sa Oriental Mindoro.
Oriental Mindoro po.
ten thousand!
Maraming salamat.
Thank you, Kuya Wil.
Okay, okay. Ingat kayo. God bless you. Okay.
Ingat din po. God bless din po.
Okay.
Thank you.
Di ba, ganun lang, oh. Hindi ko matiis, eh. Hindi ba? Eh, eh, ala, pag ang puso mo, ala, eh, bakit mo pa pagda- pagdadamutan yung mga yan, nandiyan lahat. Okay, sige. At, uh, kumusta ba? Okay ba lahat? Hmm. Alam niyo,
Hello mga kapuso! Ako po si Ipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga squami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit the, ano, <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!